Hello, Dabarkads! <laughs> Yes! Hindi pa rin po ako makapaniwala. Nag-live na po ako kanina sa bago nating Facebook sa Models of Manila F M. Pero uh, a few minutes ago, nag-live ang Tito Vic and Joey at in-announce po nila yung email na natanggap ni Tito Sen na panalo ang T V J Productions, ang Tito Vic and Joey, sa Marikina Court. Okay? Panalo po tayo sa Marikina. Panalo na tayo sa I P O, panalo tayo sa Marikina. Mahaba yung desisyon, okay? Mahaba, mahaba. Hindi na nila na isa-isa lahat. O pero, pero uh, yung sa basic na summary na sinabi niya, okay? Uh, ito yung mga sinabi niya. Una, uh, pinagbabawalan na ng korte ang tape na gamitin ng Eat Bulaga at E B doon sa G M A seven sa kanilang mga show. Kailangan nilang magpalit ng title. Okay? So yun po yung una. Okay? Pangalawa, bawal gamitin ang theme song ng Eat Bulaga. Hindi na naman ginagamit. So wala namang ano yun, wala nang uh, issue doon, okay? Pangatlo, okay? Uh, bawal gamitin ang mga videos kung saan nandoon ang uh, Tito Vic and Joey. Lahat ng mga episodes nila from May thirty-one pabalik, paatras. Bawal pong gamitin ng tape. Uh, even sa, sa, sa lahat ng platform, even sa YouTube. So, yung kahit yung YouTube na hawak-hawak nila, mukhang kailangan nilang i-hide o alisin yung pong mga videos uh, na panahon ng Tito Vic and Joey. Kasi hanggang ngayon, pinagkakakitaan nila yun eh. Yung mga videos na nandun ng Tito Vic and Joey, yung mga luma. Pangatlo. Pang-apat, meron din daw mga damages. So pati yung mga damages pabor sa T V J, wala akong wala akong narinig pa yung kung may, meron mang halaga na kailangan bayaran o kung ano. O, pero sa akin yung mga monetary na yan, secondary po yan. Ka- katulad nga sinabi ni Attorney Buko, sa katulad doon sa T V J, sinasabi ko, uh, this this is not about money. This is about uh, legacy. This is about Uh, yung pinaghirapan ng uh, forty-four years ng T V J at ng Dabarkads at ng lahat ng nandoon. Um, this is about setting, setting things right. At yun na nga po, nanalo na nga po tayo sa atin na ang Eat Bulaga. Alam nyo, uh, it, this brings me back doon sa sinabi ni Paolo Contis nung nagsisimula yung buong gulo na ito. Okay? May sinabi siya noon na tama siya. Okay? Sabi ni Paolo Contis, ang Eat Bulaga ay pag-aari nating lahat. Tama si Paolo Contis doon, guys. Okay? Ang Eat Bulaga ay pag-aari ng bawat Pilipino. At ang sinasabi nga ng majority, halos lahat ng Pilipino ang sinasabi nga, Eat Bulaga, ang Eat Bulaga ay ang show kung saan mapapanood mo ang Tito Vic and Joey. Kapag merong show na Eat Bulaga yung pangalan pero hindi mo makikita yung Tito Vic and Joey, yung mga Dabarkads, hindi Eat Bulaga yon. Diba?
Y- yun ang sinasabi ng mga tao na sa paniniwala ko ay ang mga may-ari ng Eat Bulaga. At ngayon po, sa mga tao, panalo ang T V J. Sa I P O, panalo yung T V J. Ayaw sundin ng tape. Baka naman po sa korte na sa korte na ang nagsabi na itigil, magpalit ng pangalan, itigil muna. Baka naman po pwede nang sumunod yung pong tape. Ibahin na po nila yung gagamiting pangalan. Dapat po nung simula pa lang eh. Pero yan na, kailangan pang humantong sa korte. So sa akin, yun lang naman talagang issue ko. We can move forward from this. Okay? Pero for sure, tingin ko, hindi papatinag yan. Magpapa-court of appeals yan. Basta ma- ma- mag-aapila yan na mag-aapila. Sa pakiramdam ko talagang hindi susuko. Ewan ko kung kaya nilang magpa-T R O, kung posible ba yan dyan. Hindi ako abogado, hindi ko alam. Sana hayaan na nila, move on na. Di ba? Nagsalita na ang taong bayan, ang korte, ang I P O, ano pa ba ang gusto nila. Pero ako sana nga mag-move on na para we could start the healing. The healing process. Dati namang magkakasama ang tape at T V J eh. O pero kung ipipilit pa rin nila, lalabanan pa rin nila, aapila pa rin sila, eh, hahaba at hahaba to. Ang pinagkaiba lang nga, sabi ni Attorney Buko rin, 'di ba? Hindi na hindi na T V J ang naghahabol. 'Di ba? Nasa kanila na ang pangalan. Yung tape ang susubok na agawin sa kanila. 'Di ba? So yun po ang pinagkaiba. Uh, tapos I I feel uh, sentimental yung live natin umabot ng three hundred views, 'di ba? Matagal na ako di nagaganon simula nung nawala yung page natin nung New Year. Um lahat nung sama ng loob ko sa pagkawala nung page. Kasi syempre nawalan ako ng ng uh, pagka, pinagkakitaan, 'di ba? Tapos matagal pa, hindi pa naman ganun kabilis babalik yung Models of Manila F M sa lakas, sa lakas ng page. Uh, di pa gan- ganun kabilis ma- may babalik. Everything was worth it. Lahat po ng sinakripisyo po natin, lahat ng pagpunta natin doon sa Marikina, lahat ng, 'di ba? Nag, last year nagdesisyon ako na suportahan ng T V J, na suportahan ng Legit Dabarkads, Eat Bulaga. March pa lang nagdesisyon na ako eh. Kasi yun naman ang tama eh. 'Di ba? Umabot sa punto na kailangan ko mag-decide na suportahan ko yung T V J o kaso sa kabilang palabas nandoon yung aking sinusuportahan sa politika, number one na sinusuportahan ko hanggang ngayon, si Yorme Isko. So masakit sa masakit sa puso ko yon na kailangan na kailangan kong mamili sa dalawa. Kaso syempre sinunod ko kung ano yung tingin ko yung tama. Uh, sinunod ko lang. Uh, kaya Sinuportahan ko all the way yung T V J. Ang dami natin pinagdaanan. Nung bago mawala yung page ko, nung New Year, nagre-recap pa tayo lahat ng adventures natin last year. Nag-rally tayo sa tape. <laughs> Nag, uh, nag-attend tayo nung unang araw sa T V five. Bukas mag-a-attend tayo sa unang araw sa R P N nine. Nandun tayo, makikisaya tayo bukas. Ay, guys, nasabi ko. So, <laughs> yun guys. Uh, please follow Models of Manila F M Facebook page. Please share yung mga video sa Facebook. Pinapalakas ko ang hina <laughs> ng Facebook ko ngayon. Buti na lang yung YouTube, okay pa rin naman tayo. So, thank you very much guys. See you po sa next video po natin. Lahat ng updates, full coverage mula ngayong gabi hanggang bukas, Sunday, Lunes, lahat ng mangyayari, kung magpapalitan ng pangalan, kung goodbye E A T na ba, Eat Bulaga na permanently. So, thank you very much guys. Panalo tayo sa Marikina. Uh, lastly, good job Attorney Buko, Divina Law, Attorney James, lahat kayo dyan. Nakita ko first hand, it's such a blessing to see first hand kung gaano kagagaling na mga abogado itong mga uh, nag-defend sa T V J. Okay? Uh, from the start, I said, ito ay labanan, pagalingan ng abogado. Okay? In fairness kay Attorney Maggie, magaling din naman, nakita ko din naman. Pero ibang level, ibang level yung husay ng mga <laughs> abogado ng, ng Divina Law. Diba? Lahat ng mga doubters nila, pahiya lahat. Napakagaling. It, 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 it's such a blessing to uh, cover them and to call them a friend. Okay? So thank you very much po sa sa inyo, sa ano niyo. At sa, maraming salamat po sa lahat ng mga uh, nagbigay din ng suporta sa akin sa pagkawala ng aking page. Maski sila Boss Wally, sila Mayor Jose, sila pa, sila doon, tinanong nila kamusta na page mo. Maraming salamat. Tayo po, uh, yung nawala sa atin, page lang yan. Kont, uh, pera, pera nawalan tayo pero mababawi natin yan. Makukuha din, maka, makaka, makakakuha din tayo. Okay naman tayo, hindi naman natin kailangan ng malaking pera para mabuhay. Ang importante po dito ay yung fulfillment, yung achievement po na sama-sama nating na-achieve. Hindi, hindi po ako yan, lahat po tayo mga Dabarkads and syempre lahat sila doon sa T V J Productions at sa Divina Law. So yun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Full coverage. Lahat po ng magiging reply, reactions tungkol dito, i-cover natin ngayong gabi hanggang bukas, hanggang Lunes. See you guys. Panalo tayo mga Dabarkads.